Woohoo! Una kayo! Mamaya pag nag-green. Woo! Solid yung kay brother. Shout out. Ang pogi na, tulin pa. Eh. Grabe, sobrang solid ng gabi. Ito yung tinatawag na. Eh, U-turn tayo doon, U-turn. Ah. Par! Woo! Tangina, solid to. Ha? Yun, hindi, doon, doon, sa dulo. Oh. Let's go! Ito na!
Sobrang solid mga boss. Andun na sila sa harapan, yung mga X-Max boys. Boss C D. <laughs> Woo! Solid na rolling mga boski. Pops Denmark, shout out! Let's go, Pops! <laughs> Woo! <laughs> Gagi, ang dami. Sa'yo, ang woo! Bumabakbak ng mga ano? Bumabakbak ng mga X-Max, mga boski. Boss J B on the move, Voice of South, grabe, ang lakas din ng isa oh. Yun, si C P H, may isa pang lumutang bigla. Solid, solid. Oy, brother, elusot.
Boys of South tsaka X-Max na grupo, solid. Parang relax na relax lang sila. Yeah, papakita ko pa ha. Gusto rin magpakita sa camera. Uy brother, putik na yan. Huwag tayong ganon. Nakaka-nervous yun. Hop. Tingnan natin kung may mga naghihintay dito. Nangangati na naman yung mga kamay nila. Solid oh. Dami niyan. Saan na yung iba? Woohoo! Grabe, nawala na sila mga boski. Alright, ayun na. Boss Denmark! Woohoo!
Paglabas ng Commonwealth, akala ko tatambay.
Kanino?
Di ba usapan, tatambay paglabas ng Commonwealth?
Ah, okay, baka masita kami dito. Lilipat kami sa Neapolitan. Doon na kami. Doon na kami titigil. Pag U-turn sa dulo yun ng Fairview. Di! Oh, kanan! Woohoo! Grabe sa lakas! Inilyahan ako! Ha? Doon tayo, U-turn tayo doon. Tapos sa madilim doon, doon na tayo. Sila naman. Una kayo. Mamaya pag nag-green. Pre! U-turn na sa dulo. U-turn sa dulo.
Dinudukot ka na naman ah.
Alright! Power si brother! U-turn! Yun! Ganon!
Let's go! Alright. Solid yung kay brother. Shout out. Ang pogi na, tulin pa. Solid yung mga nakarating. Ayan sila. Team Architect, andito. Yan, kay love brother. Nakasunod sila. Team Magnat, dito pa rin. Team K R, syempre. Maki Works. X-Max, Boys of X-Max. Kumpletong Team K R. Let's go. Petron Rojas naman. Sa likod muna ako. Para mabidyoan ko silang lahat. Gitna lang tayo kanina eh. Ayan na, tropang Agnat again. Boss Chokes, mga tropang K R, ayan sila. Team Upak, X-Max Boys, ayan o. Ayan, kompleto pa sila. Alright.
Tayo, boss.
Rojas! Rojas na!
Ito na lang kita.
Ah. Solid to. Let's go. Alright. Ako naman nasa likod. Alright.